Napansin mo ba? Marami sa atin ang gustong magtagumpay. Gusto nating baguhin ang takbo ng buhay, makamit ang respeto ng iba, o maramdaman na may saysay ang ating ginagawa. Pero may mas malalim na tanong na madalas nating nalilimutan. Paano mo mapapangunahan ang mundo kung sarili mo mismo, hindi mo mapatahimik? Ang tunay na laban ay hindi sa labas, kundi sa loob. Sa isip na puno ng ingay, sa damdaming madaling magalit, mainggit, matakot, at sa ego na laging gustong patunayan sa lahat na ako ang tama. Sa video na ito, tatalakayin natin ang isa sa pinakamahalagang aral ng Stoicism, ang pagmaster ng sarili. At hindi lang ito tungkol sa pagiging kalmado o disiplinado. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng kapangyarihan na hindi mananakaw ng sinuman. Ang kapangyarihang kontrolin ang iyong isip, iyong emosyon at iyong direksyon sa buhay. Kaya bago tayo magsimula, gusto kong magpasalamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa channel na ito. Sa mga laging nanonood, nagko-comment at nagbabahagi ng ating mga video, kayo ang dahilan kung bakit lumalalim pa ang bawat talakayan natin tungkol sa karunungan, disiplina at pananampalataya. At para sa mga baguhan sa channel na ito, welcome sa iyo. Dito, pinag-uugnay natin ang Stoic philosophy at malalim na karunungan upang maunawaan ang tunay na kalayaan. Ang kalayaang makamit kapag nakilala at nakontrol mo ang iyong sarili. Manatili hanggang dulo ng video na ito dahil pag-uusapan natin kung paano mo kayang maging master ng sarili hindi sa paraan ng pagmamataas, kundi sa paraan ng katahimikan. Malalaman mo kung paano ginagamit ng mga Stoic at ng mga matatalinong tao ang disiplina at pananampalataya para magtagumpay sa loob, bago sa labas, at kung paano mo rin ito maisasabuhay sa araw-araw. Kahit sa mundong puno ng ingay, tukso, at pressure, dahil tandaan mo ito, ang taong marunong magpigil, marunong magtiis, at marunong mag-isip bago kumilos, siya ang tunay na makapangyarihan. At gaya ng sabi ni Epictetus, "No man is free who is not master of himself." O sa ating wika, walang tunay na kalayaan ang taong hindi pa napagtagumpayan ang sarili niya. Kaya kung handa ka ng tahakin ang landas ng self-mastery, samahan mo ako sa paglalakbay na ito. Isa-isa nating pag-uusapan kung paano mo matututuhang mapayapa ang iyong isip, disiplinahin ang iyong emosyon, at buuin ang karakter na kayang harapin ang anumang unos. Bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa channel na to, inaanyayahan kitang mag-subscribe, mag-like, at i-share sa mga taong alam mong naghahanap din ng kalinawan sa gitna ng kaguluhan ng modernong buhay. Maraming salamat. Simulan na natin ang unang bahagi. The Ancient Stoic View. Paano itinuro ng mga Stoic ang pagmaster ng sarili?
Bago pa man natin marinig ang mga modernong konsepto ng self-discipline o emotional intelligence, matagal na itong pinag-aralan ng mga sinaunang Stoic, mga pilosopong naniniwala na ang tunay na tagumpay ay nagsisimula sa loob. Sa kanila, walang saysay ang panalo sa labas kung talo ka sa sarili mong isip. Isa sa mga pinakatanyag sa kanila ay si Marcus Aurelius, isang emperador ng Roma. Isipin mo ito, hari ng pinakamakapangyarihang imperyo, may kakayahang mag-utos ng libu-libong sundalo, ngunit sa gabi, tahimik siyang nagsusulat ng mga paalala para sa sarili. Hindi tungkol sa karangyaan o digmaan, kundi tungkol sa humility, patience, at self-control. Sa kanyang journal, isinulat niya, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Isang napakasimpleng ideya, ngunit sobrang lalim, dahil habang karamihan ay abala sa pagkontrol ng mundo, si Marcus ay nagtuon sa pagkontrol ng sarili. Habang ang iba'y gustong manalo sa labas, siya'y gustong manalo sa loob. Isipin mo ang isang eksena. Isang emperador sa gitna ng digmaan, paligid niya'y sigaw, takot, at kaguluhan. Ngunit sa loob niya, payapa siya. Hindi dahil wala siyang takot, kundi dahil natutunan niyang hindi ito ang magdidikta ng kanyang kilos. Alam niya kung natalo mo ang sarili mong damdamin, wala nang laban na hindi mo kayang panalunan. Ganito rin ang itinuturo ni Epictetus, isang dating alipin na naging guro ng pilosopiya. Ang sabi niya, "No man is free who is not master of himself." Isipin mo iyon, isang taong inalipin, ngunit tinuring ang sarili na malaya. Dahil para sa kanya, kahit kontrolado ng iba ang katawan mo, ikaw pa rin ang may hawak ng iyong isip. Ikaw pa rin ang pipili kung magagalit ka, kung susuko ka o kung mananatiling marangal. At iyon ang tunay na kalayaan, freedom of the soul. Isa pang Stoic si Seneca nagsabi, "He who conquers himself is the mightiest warrior." Hindi ang sundalong may espada. Hindi ang taong kayang tumalo ng marami, kundi ang taong kaya pa ring maging kalmado kahit ininsulto. Ang taong kaya pa ring ngumiti kahit binigo ng iba. Ang taong kaya pa ring magpatawad kahit nasaktan. Kung iisipin mo, ito ang tunay na digmaan. Hindi laban sa labas kundi laban sa loob. Ang kalaban ay hindi ibang tao, kundi sariling galit, takot at pagmamataas. Isipin mo ngayon ang isang Roman general sa gitna ng labanan. Ang paligid niya ay kaguluhan, ngunit sa loob niya, tahimik. Habang ang iba ay nag-aaway para sa kapangyarihan, siya ay nag-aaway para sa kapayapaan ng isip. Dahil bago mo pamunuan ang iba, dapat napamunuan mo muna ang sarili mo. Ang Stoic ay hindi bato na walang emosyon. Nararamdaman niya ang sakit, takot at lungkot. Ngunit hindi siya alipin ng mga ito. Parang dagat, kahit anong bato ang ihagis mo, lilitaw ang alon pero babalik sa katahimikan. Yun ang Stoic calm. Hindi kawalan ng emosyon, kundi kakayahang mamuno sa emosyon.
Sa panahon natin ngayon, lahat gustong may control. Kontrol sa negosyo, kontrol sa pera, kontrol sa imahe sa social media. Ngunit kung hindi mo kayang kontrolin ang sarili mong isip, lahat ng kontrol na yan ay ilusyon lamang. Dahil walang saysay ang tagumpay kung hindi mo alam paano maging tahimik sa loob. Walang saysay ang karangyaan kung hindi mo kayang i-handle ang galit o inggit. At walang saysay ang power kung isa kang alipin ng sarili mong damdamin. Ang tunay na self-mastery ay nagsisimula sa maliliit na sandali. Kapag natutunan mong huminga bago magdesisyon, kapag pinili mong makinig bago sumagot, kapag marunong kang magpigil kahit may dahilan kang sumigaw, doon mo mararamdaman ang lakas na hindi kailangang ipakita, inner power. Gaya ng sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Hindi kailangang ipaliwanag, gawin mo lang. At ang unang hakbang sa pagiging mabuting tao ay hindi sa pagsasaayos ng mundo, kundi sa pagsasaayos ng sarili. Sa susunod na bahagi ng paglalakbay na ito, lilipat tayo sa ibang pananaw. Hindi na lang sa pilosopiya, kundi sa mas malalim na pag-unawa ng espiritu. Pag-uusapan natin kung paanong sa iba't ibang kultura at tradisyon, pare-pareho ang aral na ang pinakamakapangyarihang sandata ng tao ay ang kakayahang kontrolin ang sarili. Lahat ng tao, anuman ang relihiyon, kultura o panahon, may isang laban na hindi nakikita ng iba, ang laban sa loob, ang tinatawag nating the inner struggle. Ito ang laban sa pagitan ng kung ano ang tama at kung ano ang mali. Sa pagitan ng katahimikan at tukso, sa pagitan ng disiplina at pansamantalang ginhawa. At ito ang laban na hindi mo pwedeng iwasan dahil kahit saan ka magpunta, dala mo ang sarili mo. Maraming tradisyon ang nagturo nito. Ang mga Stoic, tinawag nila itong mastery of the passions. Sa mga silanganing katuruan, ito'y taming the mind. Sa spiritual lens, ito'y the battle with the self. Ngunit sa pinakapuso nito, iisa lang ang aral. Bago mo baguhin ang mundo, kailangan mo munang ayusin ang sarili. Isipin mo ang isang tao na matalino, may koneksyon, may pera, ngunit madali pa ring magalit, mainggit o masaktan. Maraming alam pero walang kapayapaan. Ito ang karaniwang larawan ng modernong tao. Tagumpay sa labas ngunit pagod sa loob. Hindi dahil kulang siya sa kakayahan, kundi dahil hindi pa niya napapanalo ang laban sa sarili. Ang inner struggle ay hindi dramatikong eksena sa pelikula. Tahimik lang siya. Nangyayari ito tuwing pipiliin mong manahimik kaysa sumigaw. Tuwing pipigilan mong mag-scroll sa social media, kahit gusto mo pa. Tuwing marunong kang tumanggi sa tukso, kahit alam mong walang makakaalam. Ito ang mga maliliit na desisyon na bumubuo ng tunay na kalayaan. Isang matandang guro minsan ang nagsabi, ang pinakamalaking tagumpay ay hindi sa pagtalon sa bundok, kundi sa pagtayo kapag natalo ng sarili. Dahil ang tunay na giting ay hindi palaging nakikita. Minsan ito ay nasa tahimik na pagtitiis, sa pagpipigil ng salita kapag kaya mo namang manakit, sa pagpili ng kabutihan kahit walang nanonood. Kung titingnan natin, pare-pareho ang turo ng mga dakilang isip sa iba't ibang panahon. Sinabi ni Marcus Aurelius, ang galit ay parang apoy. Kung hindi mo ito pipigilan, ikaw ang unang masusunog. Sa kabilang dako may aral din na nagsasabing, ang pinakamalakas na tao ay ang kayang pigilan ang kanyang sarili sa oras ng galit. Parehong mensahe, ibang wika lang ang gamit. Dahil lahat ng karunungan, kapag sinuyod mo hanggang dulo, ay iisa ang pinanggagalingan, ang panawagan sa katahimikan ng loob. Ang inner struggle ay hindi para ma-perfect ang sarili, kundi para maunawaan mo ito. Dahil hindi mo kailangang maging perpekto para magkaroon ng kapayapaan. Kailangan mo lang maging mulat na tuwing nagagalit ka, may pagpipilian ka. Tuwing naiinggit ka, may kontrol ka. At tuwing natatakot ka, pwede mong piliing maging kalmado. Ito ang sining ng self-mastery, conscious living. Ang kakayahang magpigil hindi dahil natatakot, kundi dahil alam mong may mas mahalagang layunin kaysa emosyon mo ngayon. Kaya nga ang self-mastery ay hindi tungkol sa pagiging cold o walang pakiramdam. Ito ay tungkol sa tamang paggamit ng pakiramdam. Ang galit ay hindi mo kaaway kapag ginamit mo ito para tumindig sa tama. Ang takot ay hindi mo kalaban kapag ginamit mo ito para maging maingat. Ang lungkot ay hindi kahinaan kapag ginamit mo ito para maunawaan ang iba. Lahat ng emosyon ay parang apoy, pwedeng sirain, pwedeng painitin. Ang tanong, sino ang may hawak ng apoy, ikaw o emosyon mo? At dito pumapasok ang pinakamalalim na karunungan. Ang tao na may disiplina sa isip ay hindi nangangailangan ng labis na kapangyarihan. Hindi siya kailangang sumigaw para marinig. Hindi siya kailangang ipakita ang lakas dahil dala niya ito. Tahimik, kalma, pero matatag. Ang ganitong uri ng tao kahit sa gitna ng kaguluhan ay parang ilaw sa dilim. Hindi malakas pero hindi rin namamatay. Sa susunod na bahagi ng ating paglalakbay, tatalakayin natin ang modern battle. Bakit sa panahong ito, napakahirap magtaglay ng disiplina at katahimikan? Paano tayo nahuhulog sa ingay, sa comparison, at sa ego na laging gustong manalo? Doon natin unti-unting bubuksan ang katotohanang hindi mo kailangang kontrolin ang mundo, kailangan mo lang matutunang kontrolin ang sarili mo.
Sa panahon ngayon, mas madali nang baguhin ang mundo. Isang post, isang click, isang viral video, pero mas mahirap na baguhin ang sarili. Bakit ganon? Bakit habang mas nagiging connected tayo, mas nagiging magulo ang ating isip? Bakit habang mas marami tayong alam, mas nawawala naman tayo sa direksyon? Ito ang modern challenge, ang panahon kung saan lahat ng bagay ay mabilis. Ngunit ang loob ng tao ay laging nagmamadali kahit walang pupuntahan. Isipin mo ito, isang tao na may magarang trabaho, magandang kotse, at libo-libong followers. Sa panlabas, siya ang larawan ng tagumpay. Ngunit sa gabi, hindi siya makatulog. Paulit-ulit niyang chine-check ang phone. Baka may mas matagumpay, mas maganda, mas sikat kaysa sa kanya. Ito ang tahimik na labanan ng modernong tao. Hindi na laban sa gutom o digmaan, kundi laban sa comparison, pressure at ingay. Noong panahon ng mga Stoic, ang kalaban ay kahirapan, pagkapagod o kamatayan. Ngayon ang kalaban ay mas mapanlinlang, distraction, envy, ego at fear of missing out. At ang problema, hindi mo sila makikita. Nakaupo sila sa loob ng cellphone mo, sa notification mo, sa mga opinyon ng taong hindi mo naman talaga kilala. Minsan maririnig mo ang sarili mong sinasabi, "Pag nakuha ko to, magiging masaya na ako." Pero pag nakuha mo na, may bago ka na namang gustong habulin. At nagsisimula ulit ang cycle. Ito ang dahilan kung bakit maraming successful people ang pakiramdam ay empty. Dahil kahit narating mo ang tuktok, kung hindi mo pa rin kayang pamunuan ang sarili mong isip, parang wala ka pa ring naabot. Ang mundo ngayon ay parang marketplace ng emosyon. Lahat nagbebenta ng atensyon, lahat gustong pakinggan. Kaya mahirap manatiling tahimik, mahirap tumigil, mahirap mag-reflect. Ang focus na dati ay sandata ng mga Stoic, ngayon ay luxury na. Kakaunti na lang ang may kakayahang manatiling tahimik ng limang minuto nang walang phone, walang tunog, walang distraction. At ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng self-mastery sa modernong panahon. Hindi lang ito tungkol sa disiplina, ito ay tungkol sa kaligtasan ng iyong isip. Isipin mo ang isang eksena, isang lalaki na laging abala, meetings, projects, notifications. Ngunit isang araw, habang nakaupo siya sa sasakyan sa gitna ng traffic, napansin niyang wala siyang maramdaman. Walang tuwa, walang kapayapaan. Kahit lahat ng pangarap niya ay hawak na niya. Tahimik siyang napatingin sa rearview mirror. At sa unang pagkakataon, nakita niya ang pagod sa sarili niyang mata. Hindi siya pagod sa trabaho. Pagod siya sa ingay. Sa ingay ng expectations. Sa ingay ng comparison. Sa ingay ng kailangan kong maging higit.
Kung tutuusin, hindi naman masama ang ambisyon. Pero kapag ang ambisyon ay naging kapalit ng katahimikan, doon nagsisimula ang pagkaligaw. Kaya't kung tatanungin mo, ano ba ang ibig sabihin ng master yourself before you try to master the world sa panahong ito? Ang sagot, alamin kung kailan tatakbo at kung kailan titigil. Alamin kung kailan magsalita at kung kailan makinig. Alamin kung kailan kikilos at kung kailan mananahimik dahil hindi mo kailangang makipagkumpetensya sa bawat ingay. Kailangan mo lang manatiling buo sa gitna nito. Ang mga Stoic noon ay may disiplina sa katawan at isip. Ngayon, kailangan nating matutong magkaroon ng disiplina sa atensyon. Kung saan mo inilalagay ang iyong focus, doon mo inilalagay ang iyong kaluluwa. Kaya tanungin mo ang sarili mo, sino ang may kontrol sa isip mo? Ikaw ba o ang algorithm? Ikaw ba ang pumipili kung ano ang papasukin sa isip mo? O hinahayaan mong iba ang magdikta kung ano ang mahalaga sa iyo? Dito nagsisimula ang panibagong stoicism ng modernong panahon, hindi na sa loob ng mga palasyo o templo, kundi sa tahimik mong pakikibaka sa bawat notification, sa pagpili mong magpahinga kahit may natitirang trabaho, sa kakayahan mong manatiling payapa kahit may gulo sa paligid. Iyan ang tunay na self-mastery sa modern age. Hindi ito perpekto, pero ito ang kailangan para manatiling tao sa mundong pilit kang ginagawang makina. Sa susunod na bahagi ng ating paglalakbay, tatalakayin natin ang layers of self-mastery. Paano mo unti-unting mapapanday ang sarili, mula sa paghawak ng emosyon hanggang sa disiplina ng isip at ego. Isa ito ang praktikal na bahagi kung saan ang karunungan ng Stoic at ang karanasan ng modernong tao ay nagtatagpo. Kapag naririnig natin ang salitang mastery, madalas iniisip natin ay kapangyarihan, tagumpay o kontrol sa labas. Ngunit ayon sa mga Stoic, ang pinakamahirap at pinakamarangal na labanan ay ang laban sa loob. Ang laban sa sariling emosyon, ugali, isip at ego. Ang pagmaster sa sarili ay parang pag-akyat sa bundok. May apat na baitang, apat na layer. Bawat layer ay may sariling hamon, at bawat hakbang pataas ay nagdadala sa atin sa mas tahimik, mas matatag na bersyon ng ating pagkatao. Number one. Master your emotions. Anger, envy, pride. Ang unang layer ay emosyon. Lahat tayo ay may galit, inggit at pride. At ang mga ito ang madalas sumisira sa kapayapaan natin. Sabi ni Marcus Aurelius, "If someone can provoke you, realize that your mind is complicit in the provocation." Isipin mo ito. May taong nang-insulto sa iyo. Ang insulto ay parang bato. Hindi ito makakasakit hanggat hindi mo ito pinulot. Ngunit kapag pinili mong bitbitin ito, ikaw ang masasaktan. Storyline, isang empleyado ang madalas pagalitan ng boss niya. Araw-araw, dala niya ang galit hanggang sa bahay. Hanggang isang araw, napagtanto niyang walang saysay ang pag-uulit ng sakit sa isip. Sinimulan niyang obserbahan ang reaksyon niya.
imbes na agad sumagot. At doon niya natuklasan, ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ang lakas ng taong marunong magpigil. Reflection. Kapag marunong kang magkontrol ng emosyon mo, hindi ka na madaling manipulahin ng mundo. Ang tao na hindi nagagalit ng madali ay hindi madaling matalo. Practical steps. Huminga bago sumagot. Isulat sa journal ang nararamdaman, hindi agad sabihin. I-reframe ang sitwasyon. Ano ang pwedeng matutunan ko rito? Ang emosyon ay parang alon, huwag mong labanan. Obserbahan mo lang hanggang lumipas. Doon mo matatagpuan ang unang hakbang ng kapayapaan. Number two. Master your habits. Discipline in action. Sabi ni Aristotle, we are what we repeatedly do. Excellence then is not an act but a habit. Ang disiplina ay hindi parusa. Ito ay anyo ng pagmamahal sa sarili. Kung gusto mong baguhin ang buhay mo, huwag mong hintayin ang inspirasyon. Bumuo ka ng sistema. Storyline, isang lalaki ang gustong magbago. Nagsimula siya sa pag-aayos ng kama tuwing umaga, isang simpleng gawain. Pagkalipas ng ilang linggo, mas maayos na rin ang isip niya. Dahil sa bawat maliit na tagumpay, nabubuo ang momentum ng mas malaking pagbabago. Ang mga gawi mo ang nagtatakda ng direksyon ng buhay mo. Kung gusto mong magtagumpay, ayusin mo muna ang mga maliliit na bagay na ginagawa mo araw-araw. Practical steps. Gumawa ng morning routine, reflection, movement, quiet focus, magkaroon ng nightly review. Ano ang nagawa mo ng tama, saan ka pwedeng bumuti? Gamitin ang one percent rule. Maliit na progreso araw-araw ay lumalaking tagumpay paglipas ng panahon. Ang disiplina ay hindi pagiging matigas sa sarili, ito ang paggalang sa sarili mong layunin. Habang binubuo mo ang structure ng araw mo, binubuo mo rin ang direksyon ng buhay mo. Number three. Master your thoughts. Journaling, reflection, silence. Sabi ni Epictetus, it's not what happens to you, but how you react to it that matters. Lahat ng kilos ay nagsisimula sa isang isipin. Kung marumi ang iniisip, marumi ang magiging desisyon. Kung malinaw ang isip, malinaw din ang kilos. Ang Stoic journaling ay hindi diary ng drama kundi salamin ng kamalayan. Sa pagsusulat, nakikita mo kung saan ka nagkakamali at kung saan ka lumalago. Storyline, isang babae ang araw-araw na sinusulat ang tatlong tanong. Una, ano ang natutunan ko ngayon? Pangalawa, saan ako nagkulang? Pangatlo, saan ako nagpapasalamat? Pagkalipas ng tatlong buwan, mas kalmado na siya, mas malinaw magdesisyon. Hindi dahil naging perpekto siya, kundi dahil nakilala niya ang sarili niya. Insight. Ang journaling at pag-iisip sa katahimikan ay parang paglilinis ng bintana ng kaluluwa. Hindi mo mababago ang isip na maingay, kaya kailangan mo ng sandaling katahimikan araw-araw. Practical steps. Maglaan ng sampung minuto sa umaga o gabi para magsulat. Magsanay ng mental silence kahit ilang minuto.
Walang music, walang cellphone. Tanungin ang sarili, ano ang iniisip ko ngayon at bakit? Reflection. Kapag natutunan mong pagmasdan ang sarili mong pag-iisip, hindi ka na basta-basta nadadala ng emosyon, magiging kapitan ka ng sariling isipan, hindi pasahero ng mga alon nito. Number four, master your ego. Humility and awareness. Ito ang pinakamataas at pinakamahirap na layer ng self-mastery, ang pagmaster ng ego. Ang ego ay hindi laging masama. Ito ang bahagi ng ating pagkatao na gustong magtagumpay, mapansin at maramdaman na mahalaga. Ngunit kapag sobra, ito ang nagiging dahilan ng pagkasira. Sabi ni Ryan Holiday, "Ego is the enemy." At sabi ni Marcus Aurelius, "Remember you are but a soul carrying a corpse." Malalim pero totoo. Ang lahat ng yaman, titulo o tagumpay ay pansamantala lamang. Kapag masyado kang nakakapit sa ako, nawawala ang koneksyon mo sa kabuuan ng buhay. Storyline, isang matagumpay na entrepreneur ang biglang bumagsak ang negosyo. Dati puno ng yabang, ngayon ay puno ng takot. Ngunit sa katahimikan ng kanyang pagbagsak, doon niya nahanap ang tunay na halaga, ang kapayapaang hindi nakadepende sa resulta. Ang tunay na tagumpay ay kapag kaya mong maging mapagpakumbaba kahit ikaw ay nasa itaas, at manatiling buo kahit ikaw ay bumagsak. Practical steps. Paalalahanan ang sarili, ako ay estudyante pa rin ng buhay. Makinig ng higit sa magsalita. Ipagpasalamat ang bawat bagay kahit maliit. Huwag ikumpara ang sarili. Bawat isa ay may sariling oras at takbo. Kapag na-master mo ang ego mo, nagiging payapa ang isip mo. Hindi ka na nag-aaksaya ng enerhiya sa paghahambing, sa pagpapakita, o sa pag-angat ng sarili. Ang kapangyarihan mo ay nagmumula na sa loob, tahimik, matatag at totoo. Ang pagmaster sa sarili ay hindi isang mabilis na biyahe, kundi panghabang buhay na paglalakbay. Sa bawat layer, emosyon, gawi, isip at ego, natutuklasan mo ang bagong antas ng kalayaan. Kalayaan mula sa galit, katamaran, takot, at pagmamataas. Kung kaya mong pamunuan ang sarili mo, wala nang sitwasyong hindi mo kakayanin. Dahil ang taong nakapaghari sa sarili, kahit anong gulo ng mundo, nananatiling kalmado, malinaw at buo. Ngayon alam mo na kung paano ito ilalapat sa buhay mo. Huwag mo lang pakinggan, gawin mo, at kung nagustuhan mo ang nilalaman, i-like, i-share, at mag-subscribe para mas marami pa tayong mapag-aralan. Maraming salamat.